Ay, good morning mga idol. Iba na yung takbo ng panahon dito mga idol. Malamig na at saka makulimlim na. No to siya. Araw na siya ngayon. Alas nuwebe na. Pero pangit yung araw mga idol. At saka ipakita ko sa inyo yung mga kahoy dito, nangalagas na yung mga dahon nila. Yun ang palatandaan na malapit na ang winter dito. Tingnan nyo, sa paligid namin madumi. At saka dito mga idol, kailangan yung paligid mo ay malinis. Yung mga dahon na nalaglag sa playground mo, kailangan linisan mo yan. Kasi pag nakita yan ng mga ibang kapitbahay mo, susumbong ka niyan. At saka kailangan malinis talaga dito yung bakuran mo. Ipakita ko sa inyo mga idol. Ito mga idol, kailangan linisan to siya. Tingnan nyo. Hihintayin ko muna itong malaglag lahat para maglinis. Isahan lang. Yan mga idol. Oh. Madumi. No, nandilaw na, kailangan maglinis na to. Itong mga dahon dito mga idol, <laughs> ito. Pantanggalin to lahat. Kahirap. Ito yung pinakamahirap dito pero madali lang to. Lawn mower lang ipakuha ko dito. Yan oh. Hintayin ko pa yan makuha lahat. Kaya dito mga idol, kailangan malinis yung bakuran mo. Kasi may taga-inspection dito na galing sa munisipyo.